Good day sa lahat. Welcome to my channel, Apollo Manlawe. Nagbabalik tayo dahil grabe ngayon ang istorya patungkol sa flood control project. Alam naman natin na ang Blue Ribbon Committee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta ang siyang humahawak nito. Pero sumikat din si Senator Pangilinan dahil sa mga comment at pakikialam niya sa ginagawa ng Blue Ribbon Committee. Siya yung nagsuggest na mayroong komisyon na bubuuhin para daw dito. So, kahit sinong chairperson ng isang committee, magagalit talaga sa iyo kapag ganyan ang ginagawa mo. Lalo na hindi ka naman chairman o chairperson ng committee na ito. Si Senator Pangilinan po ay na-assign sa agriculture. Kaya tinatanong siya ni Senator Marcoleta, may hakbang ka na bang ginawa para sa agrikultura ng Pilipinas? So, pakinggan natin si Senator Marcoleta sa kanyang pahayag para kay Senator Kiko Pangilinan.
Hindi na lamang yung committee niya ang ayusin niya kasi nagpapakadalubhasa siya na ayusin niya yung Agrikultura ng ating bansa.
Agrikultura.
Ako, okay ako doon sapagkat ang dapat mong tulungan ay yung mga kapuspalad na mga magsasaka ngayon na hindi na nila malaman kung magtatanim pa sila ng palay o hindi.
Ayan. Opo.
Oh. Eh, anong gagawin mo ngayon? Eh, napakahirap na ng kalagayan ng mga magsasaka ngayon. Hindi na nabebenta yung kanilang mga palay sa halagang kikita sila.
Oho.
Isip-isipin mo, anong kalagayan ng agriculture sa bansa natin ngayon? Kung tawagin eh, subsistence farming.
Subsistence farming.
Alam mo kung ano ibig sabihin ng subsistence farming?
Ano po ibig sabihin, Sen?
Nagsasaka ka para mabuhay ka na lang.
Ah,
Wala ka nang maibebenta para sa ganun kumita ka.
Pangsarili mo na lang. Oho.
Ito pambuhay na lang ng pamilya mo eh. Ito yung kaawa-awang kalagayan ng agriculture sa ating bansa.
So survival yan, Sen, pag ganyan.
Pagkatapos eh, siya yung kumuha ng agriculture.
Oho.
Aba eh, ang una mong tingnan ngayon, kung talagang pinuntahan niya yung buong Pampanga, sige, halos binibili na lang 12 pesos per kilo ang palay.
Ayan.
Yung hindi nabilad. Yung nabilad, Ayun, nabilad 11 to 12. Yung hindi binilad, 7 to 8 pesos per kilo.
Yan, totoo kayo.
Saan mo dadalhin ang magsasaka?
Oho.
O wala pa siyang nailalatag kung anong gagawin niya. Pakikialaman niya itong magtatayo ng independent investigative body.
Oho.
E di subukan mo.
Nako. Oho.
Di ba?
Ang mga salita ni Senator Marcoleta talagang bumabaon at magiging aral sa lahat, hindi ka man senator o ano ka man, kapag may chairperson ng isang committee, suportahan mo. Hindi siging batikos, kahit ano na lang. Yun namang committee hawak mo, hindi mo pa nagagalaw. Kaya isang aral ito para sa lahat. Magandang araw. Please click like and subscribe. Babalik pa tayo para suportahan natin si Senator Marcoleta sa quest na ito.